Hi guys, good morning.
Daming ano.
Ngayon lang kami nakapag-video kasi parang ang bilis ng pacing namin. So, 18 kilometers. And naflatan po kami. Dito na sa may batang Amulung. Ayan. Ewan ko nangyari, nasaldak yata ako, tapos na-disbomba. Malas. Hi guys! Di pa kami tapos. <laughs> Kaya naglagay kami ng salon pas sa tire ko. Para magdikit ba siya ba? Magdikit ang patche. Ganda ng ano nila. Dati mo dami ng avocado oh.
Kaya nga, daming avocado.
Wow! Ganito pala ang ano. Ganito pala tong meron na. <laughs> Ganito pala ang puno ng avocado. Ba't nung nagtatanim ako ng avocado sa ano eh, maliit siya. Baka ano yun? Avocansai. Walay? Walay ba? Avocado and bonsai. Bonvocado. Or avoconsai. Jejen. Wag na. Ang bilis naman ng taga-trangko natin, guys. <laughs> Grabe ng paghihirap ko, guys. After 1 kilometer, 2 kilometers sa lakad. Oo eh. Mga 1. Pagod na pagod na pagod <laughs> na pagod na ako. Sakit ng kamay ko. Ah, yung biceps ko, guys. Sakit dito.
Talo na naman tayo.
Kaya nga, iitim na naman ako. Medyo malapit naman na. After Alcala, lapit na tayo. Sakit camera. <laughs>
Wala na, hindi na nakaantay yung nag-aantay sa amin sa may Nasiping. Kaya dito na lang kami sa Alcala. Medyo hindi magandang umaga kasi kanina, naflatan. Tagal. Ah! Nandun na si Sir Caronan. Uy, grabe naman to oh.
Parang bagong-bago pa talaga to.
Bagong bago. Ang gaan.
Parang,
Ayan.
Sakto kulay ng bike niya.
ah, opo.
Kulay ng bike o itim puti.
Black and white.
Ano to, mga jersey.
Jersey.
Pare. Pang babae talaga ang
Yan.
Ay, may nakasulat pa.
kulay.
<laughs> Ito.
Naku, bagay na.
Oh, may pangalan pa.
Ito, kasalukuyan.
Yung sapatos walang pangalan, hindi ko sana ibibigay.
Ito. <laughs> Ang gaan.
Sabi niya naman, yung sa akin, ano, pisik.
Goa.
Puti.
Boa.
Oh, ang dami nito. <laughs> Ang dami pala.
Carbo Lord.
Carbo loading.
Ang ganda ng ano natin guys. Oh. Alam mo yung ano, itsura ko, eh, alam mo yung pang mga MOA, gano'n.
Maluto sa bahay mo.
May 48 pesos.
Yung mga magagaling, yung mga mayayaman magbike sa MOA. Feel ko ganun yung ano. Di ba may mga ganyan sila?
Didilsok ka?
Ganda.
So, may kulang.
Gamitin ko to ngayon guys.
Ay, may plastic ba, te?
Para hindi ako mainitan. Para hindi magtanlize ba yung mukha ko ba?
Ano? Nagbabike pa si Kuya. Favorite hangout once na pagod. Pampa, ano? Pampalamig. <laughs>
Bulacan, here we come.
Eto, pauwi na kami. May nakita kaming pangmalakasan. Pampalakas!
Pangpalakas manipa. Ano ba yan?
Oo.
Kabayo ba yan?
Pwedeng pang bike to.
Ang bike ba yan?
Oo, kabayo yan.
Anong color ng kabayo?
Pula, kulay pula.
Wala pala.
Pulang kabayo, ang kintab pa oh.
Ano kaya? Baka ako naman yan, <laughs> hindi kaya.
<laughs> Oo, lakas mo rin sumipa eh.
Oo. Pulang kabayo.
Tingnan natin kung anong kabayo to.
Ano ba yan?
1, 2, 3, go!
<laughs> Red horse.
<laughs> Uy, red horse.
Malakasan yan. Pag mag-weight ka dyan, talagang ano.
Ay, hello. Talagang bagsak ka.
Oo.
Uwi na. Bye.
Thank you, gracias, 감사합니다. ありがとう merci, 谢谢 Thank you, thank you, thank you, oh. Thank you, gracias, 감사합니다. ありがとう merci, grazie. Thank you, thank you, thank you. Oh.